Day thirteen na guys.
Ayan guys, day thirteen. Ayan na yung mga nagawa namin guys. Taas na ng bakod namin. Tapos nagsisimula na rin magpatag ng lupa.
Pinagmumunuan ni Jason.
Pinamumunuan ni Jason guys.
Uy, uy, sana all.
Sabado nga pala ngayon guys, sahod na naman. five hundred na naman ako nito guys. <laughs> Yan na itsura niya guys. Mata makalipas ang labintatlong araw. Dito sa loob medyo madumi pa. Google! Bantay ka dyan. Tapos dito sa taas, yung C R babaguhin din to. Itong taas guys, ayan na itsura niya. Pwede nang tirahan. Yun lang, walang bintana. Binaklas nga pala yung bintana dito kahapon. Papalitan kasi yan ng sliding. Yan na guys. Ayos na rin yung kisame niyan. House tour. After thirteen days. Yun, sabi nga ng mga gumagawa dito guys, meron daw nakatirang anino dito. Nakita daw nila. Paano kaya papaalisin yun? Anino na yun? Google! Ayan na siya guys. Sa labas, mataas na rin yung ano na ito, bakod. Yan. Tapos may sagabal bang puno? Ito, hindi namin alam kung paano siya bububungan kasi may puno. Kailangan palakarin sa ano, D N R. Ayan yung itsura niya guys. Itsura niya sa labas. Taas yung bakod. Ito yung sa ano eh. Mexico. Yan. Tapos sa likod gagawing gate. Yan, gagawing gate yan dito. Ayan na itsura niya guys. Marami-rami pang trabaho to. Tagal-tagal pa to bago malipatan.
Kita.
Yung puno pa, malaking trabaho pa yung puno.
Kaya nagmumove, pa rin kita.
Jess! Shout out!
Shout out.
<laughs> Ayan yung kubo namin guys. Tsaka kami nakatira ngayon. Ayan, tapat lang ng bahay namin yan. Oh. Yun lang guys. Susunod ulit guys, update ko kayo kahit hindi na makainteresado sa mga nangyayari sa buhay ko. Hey.